Siguradong dumaan na to sa timeline mo. May natutulog daw na halimaw na bulkan sa karagatan ng Pilipinas.
Pag yan sumabog, kaldereta tayong lahat.
Can't help but wonder if the end time is near. This volcano will definitely.
We're cooked, bro. Wait, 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 wait muna. Dahil sa mga nagkalat na post na yan, marami tuloy natatakot at nagpapanik. Ganito ba talaga kalaki ang bulkan na ito? Kumalma ka. Ifa-fact check natin kung totoo yan. Sa unang tingin, pang-viral yung mga headlines ng mga posts gaya ng Apolaki Caldera, the sleeping giant beneath Philippine seas. Mas malaki pa raw sa Yellowstone. At ito pa ang mas nakakatakot. Pwede daw sumabog ulit anytime. Sa unang basa mo ng mga post na yan, talagang matatakot ka. Ayon sa mga chika nila, sinasabing may napakalaking bulkan daw sa ilalim ng Philippine Rise na dati ay Benham Rise. May nagsasabing one hundred fifty kilometers daw ang lapad nito. Mas malaki pa raw sa Yellowstone sa Amerika. Ang sabi pa nila, sleeping giant daw ito na pwedeng gumising ulit. Pero kung susuriin mo ang mga nagkalat na post, maraming detalye ang exaggerated at over-sensationalized para humatak ng reaksyon sa mga netizens. Sabi nga ng iba, fear-mongering na daw ito. Noong twenty nineteen, isang Filipina marine geophysicist na si Jenny Ann Barreto ang nakadiskubre ng formation na ito habang nag-aaral ng Benham Rise. Gamit ang high-tech maps, nakita nila ang isang malaking bilog sa seafloor, parang bowl o hugis planggana na one hundred fifty kilometers ang lapad. Tinawag nila itong Apolaki mula sa Filipino God of Sun and War dahil sa laki nito. Kung ifa-fact check natin kung size ang pag-uusapan, yup, mas malaki ito sa Yellowstone na mga sixty kilometers lang ang lapad. Pero hindi ibig sabihin nun na mas malakas ito o sasabog ulit ito. Sabi ng mga scientist, matagal nang tulog ang Apolaki Caldera, as in milyong-milyong taon nang walang activity. Estimated na huling gumalaw ang area na yan nung Eocene epoch pa. At alam mo ba kung ilang milyong taon na yan? thirty to forty-seven million years ago. Ibig sabihin, sobrang tagal na at wala nang senyales ng bagong pagsabog. Kaya yung mga post na sinasabing delikado o ticking time bomb, hindi totoo yun. Fake news. Walang monitoring data, walang usok, walang init na lumalabas mula rito. Kumbaga, fossil na lang siya ng dating bulkan at hindi na monster na natutulog na gaya ng sinasabi ng mga post na ito. Sa kabila ng fear-mongering post na ito, maraming mga netizens ang hindi nagpapaloko sa mga fake news ngayon. Gaya ng isang post na ito na kinumpare yung true size of Apolaki Caldera o A yung nilagay na bilog ng mga viral post. May mga nag-comment naman gaya nito. Sabi niya, the image you used to present your thought doesn't match to the real caldera that truly exists today. Please avoid confusing the minds of your viewers. At sabi rin ng isa pang netizen, it is just magnifying your fear. This is not educational.
So yun na nga mga kamagkano. Sa susunod na may mga ganitong klaseng post na dumaan sa timeline mo, huwag agad-agad maniniwala. Matutong magsuri at mag-fact check dahil sa panahon natin ngayon, lamang ang may mas alam. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang awareness contents, dito lang yun sa channel ko kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.